Oh, maligno si Uriel, pero ang kalooban niya ay punong-puno ng kabutihan.
Pag-iibigang hinadlangan.
Nanganganib ng mga lahi natin dahil sa kanila.
Pinaglaban.
Uriel! Tandaan mo ang pangako mo sa Diyos! Papang, hindi siya masama.
Nagbunga.
Mahal na mahal din namin kayo, ni Kuya Arman mo, at ang kapatid ninyo, si Alim.
Ngunit pinaghiwa-hiwalay ng kapalaran.
Kinailangan ko kayong paghiwa-hiwalayin upang hindi magamit ng mga masasamang espiritu ang inyong mga kapangyarihan.
Kunin niyo yung tatlong magkakapatid na buhay! Kung hindi buhay ninyo ang kapalit!
Sakripisyo.
Diyos ko, may pamilya po ba akong naghahanap sa akin? Mga anak na naghihintay sa akin. Diyos ko, sana po naririnig niyo ako. Ibalik niyo na po ang alaala ko.
Pangungulila.
Hanapin ko po kayo pati ng mga kapatid ko. Magiging isang buong pamilya ulit tayo, Nay. Pangako.
Panlilinlang.
Ito ang tunay mong anyo. Isa kang maligno.
Kailan mabubuo ang pamilyang winasak ng kadiliman?
Huwag kang sumuko, anak. Lumaban ka. Dahil ikaw, kayo ng pamilya mo ang pinili ng Diyos.
Paano kung may asawa pala ako? Paano kung meron pala akong pamilya na naghihintay sa akin?
Paghahanda.
I-alerto ka. Kailangan lumakas ang iyong katawan. Kung gusto mo talaga makita yung pamilya mo, seryosohin mo yung ginagawa natin.
Para sa isang bagong simula.
Panahon na para gamitin ang iyong mga pakpak.
Ano ibig mo sabihin? Gabriel!
Magtiwala ka lang sa sarili mo at manalig ka sa Diyos. Magagawa mo yan. Hawakan mo yung kwintas mo, Cassandra!
Cassandra, Warrior Angel. Sundan gabi-gabi, 7 p.m. sa TV5.